Ayan mga boss idol, medyo mataas-taas yung ating video ngayon mga boss idol, no? Bumabiyahe tayo mga boss idol kasi meron tayong gagawin doon sa may bukid. Isang waterwork system na ating uh, na-installan dati, tapos ngayon babalik tayo kasi meron silang gustong uh, babaguhin. So ayan mga boss idol, dahil bukid, ayan, dumaan talaga tayo sa mga uh, ganitong lugar.
Liray uwan man. Bagyo man.
Oh. So grabe, bagyo pa naman mga boss idol, itong bagyong Kristine, tapos talagang ano sa trabaho to eh. Talagang scheduled talaga. So meron tayong mga ano, panauhin galing sa province, sila daw talaga ang ano dito.
Pabukid na punta di ay. Aw sa man bukid lasang.
Ating uh,
Oscar! Asa ka, Oscar?
pagtutulungan talaga daw yung ano problema. So dahil tayo yung technician, tayo ulit ang tinawag. So ayun mga boss idol, yung contractor natin ang nagdala sa atin dito.
Kabukiran sa Katipunan anda di ay.
Gaya ng dati, dahil uh, sila yung nag-supply uh, ng uh, pa- water pump.
Sa Gabagyo. Bisag signal number one.
So tayo yung technician, so babalik tayo. So titignan natin doon ang ating installation, no, mga dalawang buwan siguro ang nakalipas o nakaraan. So ayan, ito yung control room or powerhouse. Nandyan yung mga control, yung motor controls. So ayan, ito yung tangki nila. Ito ang solar uh, powered na katabi din, uh, waterwork.
I-off nila?
So solar powered siya. Sa ibang barangay din nagsusupply yan. So dito nag diretso-diretso na talaga kami kasi ano na ano na kami sa oras, alas diyes na kami nagsimula. So ayan, tinanggal namin yung adapter, tapos uh, nagback uh, ano yung water kasi so malakas pa yung ano niya. Kasi pa, pa, paakyat yung tubig. So yun, bumalik. So yan, dito nagdi-discuss na kami ni engineer sa province, no? Engineer ng province talaga, no? So ayan, dito tayo ngayon para i-testing natin yung ating installation.
Oh! Wala!
So ayan, unang napansin ko ay merong ibang technician na gumalaw sa ating setup kasi alam na alam ko kung ano yung ano ko, yung mga wirings ko.
Wa! Oh! Lagi!
So ito, binalik na natin sa normal talaga kung ano yung dapat.
Bagyo.
So ayun mga boss idol, dahil na ano na talaga tayo sa ano, yung oras natin talaga maikli lang. So nag-stop muna kami para uh, kakain. So ayan. Ayan mga boss.
Bibo oh.
Dahil timing din talaga na foundation day sa barangay nila. Ayan, sa napasarap talaga yung pagkain namin dito sa tanghalian. So sabay-sabay tayong kumain, no, sa ating mga kasama.
Ngayon ay
So ayan, may lechon. Talaga yung ulo yung talagang binigay sa atin ng lechon eh.
Oscar! Nabo man ka, Oscar!
Ayan mga boss, kain tayo.
So sila yung mga kasama ko, yung contractor, yung assistant ko, meron akong isang assistant. Tapos pagkatapos namin kumain ay agad naman kaming bumalik kasi nga yung oras ay napakaikli lang para sa trabaho namin ngayon dito. So one thirty ay bumalik na kami diretso doon sa site kasi ano to eh, bukid, tapos yung source, yung tinatrabahuhan namin ay lalakarin pa. Kasi ano siya, nasa ibaba sa may sapa. So ayun, pupunta na naman kami doon sa dito. Tapos agad kong nag-install uh, sa ano, binago namin yung uh, timing at saka mga sensors sa makina. Kasi ayun, na ano nga, nasira, may nasira kasi. So mabutit nagdala ako ng panibagong floatless level switch. So i-explain ko na lang sa inyo kung ano yan, kung anong ginawa namin dito. Kasi yung problema talaga nila, main problem, ano daw, two hours lang yung pagpumping, namamatay agad. So gusto nila na mas taas-taasan pa ang oras sa pagpapumping. So ayun, talagang in-explain na namin sa kanila na yung source kasi nila hindi naman talaga malakas, hindi siya hindi siya sustainable source. Talagang mahina lang siya. So syempre, nauubos agad ng pump natin sa paghihigop. So yan, nagte-testing tayo. So talagang ganito yung ginawa namin. Pinapuno namin yung tangke, tapos kung saan siya mapuno, doon nag-start yung pumping. Tapos doon siya mag-stop sa pinaka pinaka suction na ng pump kasi submersible siya eh. So talagang inano namin talaga ito, hinintay kung ilang oras talaga siya mag-stop. From start to stop pumping. So ayan, in-explain ko na sa kanila kung ano yung mga ginagawa natin dito. So ayan, ito yung control box kasi natin. Tapos andyan yung mga wirings natin. So nagpalit talaga tayo ng wiring ng sensor papunta doon sa makina, no? Tatlo yan. Ground, naka-ground sa makina. Yung makina natin, submersible, naka-drop doon sa tangke. Tapos yung mga sensor, E one at saka E two.
Ang E one, yun yung start nasa pinakataas. Ito yung nasira na floatless level switch. Nasira na yan. Pinalitan ko yan. Ito yung pinalit ko. Ayan o, floatless level switch. So maliit na siya na floatless level switch. Pero pareho lang yung ano nila, ang work function nila. Ito time delay ito. So para hindi agad maano, para pag may brown out or protection din yan. So time delay. So yun na nga, yung E one nasa itaas na full tank yung tangke. Doon siya nakalagay para pag start ng pumping, maraming tubig ang tangke. So ang E two naman na sensor ay doon sa pinaka, uh, level. Doon sa, siyempre, sa bottom na siya kasi yung pump na submersible doon yun sa pinaka bottom nilalagay eh, di ba? So doon siya sa level ng suction para hindi masira yung ating makina. So yung nakita nyo na nag-overflow, dyan yung level ng na full na ang tangke. Kung itatanong nyo, yung tangke nila ay intake yung galing sa spring, yung nature na ano, tubig, tapos pinapunta nila dun sa tangke para mapuno yung tangke. Ganun lang yun. So yan, nag-start na tayo mag-pumping. Meron tayong nine point six to ten amperes. So yan, kita nyo. Oh, umiilaw pa rin yan pero wala na yan. Dinidirekta ko na yan. Ito na yon, yan oh. Yung ginamit natin. So nandyan pa rin, kasama natin yung Ingco na kilometer talaga natin kung saan man yung mga ginagawa natin mga boss idol. So talagang gamit na gamit sa atin yan. So talagang hinintay namin, nag-start tayo ng two forty-five P M ng hapon. So nag ano kami na hihintayin talaga namin kung ilang oras talaga siya mauubos yung tangke. So ayan, kinuha natin yung ating voltage sensor para makita ninyo, para ipakita ko naman sa inyo na talagang legit din talaga to. So ayan, nagtesting tayo sa mga, ayan, live. Hinahanap natin yung mga live. So tingnan niyo mga boss, kahit malayo, tumutunog. Kasi nag nagsisense siya ng ano, voltage. So yan, pag nilapit mo, mo na talaga, makukuha mo na yun kung saan yung live. So ayan, yun yung neutral. Tapos yung kabila, oh, di ba pula, high. So meaning high voltage. So malalaman mo talaga kung saan yung mga high voltage. So ano ko lang to ha, advertise sa inyo sa ating mga tools. So yun yung mga ginagamit natin mga boss idol.
Talagang ipang-explain ko sa inyo yung mga ano ito. Ito pala, tinitest ko ay yun yung control box ng uh, pump. Meron niyang kasamang ganyan yung motor niya. Set yan sila eh. So ito yung motor control. So nandito sa atin yung uh, voltage sensor, di ba? So ayan yun oh. Ayan. Oh, andyan lahat. Oh. Yan yung wiring natin. So ayan, nagpi-picture ako kasi naghihintay nga kami na ano, ilang oras talaga mag-stop yung pumping kung mauubos na yung tangke. So ayan, nagabihan na talaga kami. Oh. Kita nyo, talagang madilim na. So hanggang ano, six fifty. three hours and fifty minutes kasi yung pumping, pumping talaga. Ayan, gabing-gabi na oh. Madilim na. So ganito kami para lang mabigay sa amin, mabigay namin yung talagang hinahanap nila sa waterworks ng barangay na ito. Kasi nga may reklamo sila kasi hindi daw sila satisfied doon sa unang setup. Pero talagang ginawa naman naman ng paraan yun. Gumana naman yun. So medyo meron talagang conflict lang, no? Pero ginawa namin ng paraan para masolve na. Ang ibig sabihin niyan ay nag-stop na yung makina kasi nag, nag-ano na siya sa level na stop. Doon na siya sa pinaka-bottom. So pag napuno naman siya, ito iilaw yan. Iilaw yung nasa ibaba kasi mag-start na naman siya ng pumping kasi napuno na yung tangke. So yun na yung automatic niya. So pag napuno, start pa. Tapos na pag naubos na, stop. So ganun lang yung gagawin yan. So yun lang po. Napakaganda ng uh, ano namin, accomplishment ngayon. Kahit nagabihan na kami, at least na nagawa na namin ng paraan para sa kanilang barangay para magkaroon na sila ng sufficient na tubig. So yun, automatic na yun. Wala nang uh, ano nila doon sa operator nila, magche-check na lang sa maintenance o pupuntahan niya para ma-check niya kung ano yung mga uh, nangyayari doon sa controls. Pero wala na talaga siyang i-ano doon. Monitoring na lang yung gagawin niya kasi automatic na yun eh. So yun mga boss idol, uh, pauwi na kami tapos maghahanap pa kami kung saan kami kakain ito. Kasi medyo malayo talaga itong pinuntahan namin kasi bukid kasi ito, tapos kami sa ibang lungsod pa kami uuwi. Kasama ko yung mga kaibigan ko, yung kontraktor, yung mga Official din sa mga waterworks. So mga, mga province, ano sila, province paid. So dito tayo sa Carl's Pride of Guindulman kasi taga Guindulman Bohol tayo mga boss idol. So dito tayo sa lungsod namin, ito lang talaga yung open kasi bagyo nga. Ito kasagsagan ng bagyo. Tapos naghahanap tayo kung saan tayo kakain. So ayan, at least meron pa. Tapos ayan, mabubusog na tayo ngayon mga boss idol. Ito. Ayan, meron tayong masarap na pagkain. Ayan mga boss idol, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.